Grabe.
Hi!
<laughs> Pinakyaw ko na.
Hi!
Ayan na.
Eto na.
Pinakyaw ko na yung paninda ni Ate Angel.
Galing kila tita po.
Lala!
Lala, excuse.
Marami ka ng benta sa kabila?
Opo. Ito na lang ang natira. Tinatawag ni tita, sabi niya, kunin niya na lang daw po.
Oo, sige. Kasi ititinda kasi ni Kuya Jonathan.
Pabukas. Hindi na siya medyo mainit.
Karyo.
Ah, ano? Ito mga buddy, masarap to.
Kanina pa kasi ito.
Ano ba to?
Karyoka.
Malagkit? Malagkit.
Po, malagkit.
Oh, ito.
Ito naman,
Dalang.
Maruya.
yeah, maruya.
Sisigaw.
Ano yan sa inyo kasi negosyo ni Ate Angel dyan mga buddy. Kasi meron niyang, alam ko meron niyang pinag-iipunan eh. Halo.
Saan daw po siya magbebenta ngayon?
Wait lang, baka madurog.
Hindi ko alam eh kung saan siya bibenta eh. Kasi kahapon napaubos niya yung 30 na turon niya eh.
Turon.
Ang dami.
Gabi na siya nakarating dito eh.
Kala ko nga di babalik eh.
Ha!
Pero
Kira.
Napaubos niya lahat yun.
Umuwi na.
eto mga buddy, 10 piso din yung paninda nila. Ang bigay ko kay Kuya Jonathan dyan, 10 din. Eh, tapos taglima sila ng ano, kaya lugi ako. Ako yung lugi ah. <laughs> Yan. Yan. Turon for sale.
Diba?
Ganda.
Yan. Okay.
Ano?
Okay na.
Good luck! Thank you, Kuya Jonathan.
Good luck. <laughs> Pinakyaw yung paninda ni Ate Angel.
Pinakya.
Bangit kami ni baby.
Ah, kuha na lang kayo mamaya sa kabila ate.
Hi! Si baby!
Ha?
Ay, baby.
Sa kabila meron yan.
Ah, sa kabila meron pa ata pag may tira pa dun, na? So ayun mga buddy, ito na yung paninda ni Kuya Jonathan. Ah, dalhin ko lang. Ah, nandito siya sa parking kasi si buddy nandito rin. Nagpapalit siya ng gulong ay brake pad ng sasakyan ni buddy. Kaya dito ko pinapunta si Kuya Jonathan. Dito sila. So, Kuya Joe! Oh, yan si Kuya Jonathan mga buddy. Uy, ang lupit ah. Bagong goli ah. Yan sa mga nagsasabi po na naligo ka ba ngayon?
Naligo nga, tingnan, puti na oh.
Yan! So yan, <laughs> huwag ko na pakita. Baka madali tayo. Buddy.
Ang buhok dito, tingnan mo, wala nang buhok.
Ayun ah. Ayun.
Wala nang buhok yan.
Oo.
Kasi kung may buhok pa yan, di ako naligo. Tsaka maitim dito, may libag.
Tama, oo.
Wala naman.
Asan si Boss Bad to ni?
Umuwi nga, babalik pa.
Ah, kinuha niya yung ano siguro sasakyan niya kasi nag-ano siya mga buddy, hindi tayo. Nagpapalit siya ng brake pad. So yun mga buddy. At ito na yung paninda mo Kuya Joe. Ah, lagyan natin. Meron siyang turon for sale.
Lagay yan.
Oh, yeah. Ano siya Kuya Joe? Paliwanag ko lang ha. Iba-iba tong paninda mo ngayon.
Oh.
Kasi yung nagawa ni Mrs. na turon, 15 lang. Kasi hindi kami namili ng maraming ano, saging.
15.
Kasi baka mahinog. Ah, ito ang ano paninda mo ngayon. Yung gloves mo ha. Ah, meron kang turon. Ah, ano to tawag dito?
Maruya.
Maruya. Tsaka ito. Yung tinudok tawag sa amin to eh.
Parang malagkit.
Karyoka. O malagkit yan, malagkit. Saging, saging.
Malagkit.
Ayan. Bale ano ulit yan? 15 na 15 na turon, 10 na maruya, tsaka 10 nito. Ay, 5 lang pala to. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, isinobran ko lang ng isa. Anim bali, ano lahat line? 30 ulit.
30.
Pero 10 lang din ulit yan.
Ayan, sige, 10.
Oh, yun kasi yung ano namin, presyo namin. Ikaw bahala kung gusto mong gawing 12.
Hindi nga, sabi nga kahapon eh, 8 eh.
Oh, hindi. <laughs> Baka niloloko ka lang.
Sabi niya yung babae, pati yung iwakiwa. Sabi ko, 10 yan.
Oo, 10 talaga yan.
Sabi naman ni Kuya Ranger, 8, 8, ay, Ate Ivy.
5.
8 raw.
<laughs> Hindi, niloloko ka lang nila yan. Ito, tsaka itong maruya natin, marami.
Oo.
Malalaki yan, boss. Pero yun nga.
Parang hindi ka walang ganong asukal.
Hindi yan ninasukalan, boss, kasi nga, di kumakapit na yung tamis niyan. Iba kasi yung sinasabi mo na yung ginagawa nila na may margarine tapos asukal.
Oo. May asukal.
Iba to, boss, matamis na yan. Mas matamis na yan siya. So, yan. Ayan yung ano mo, yung gloves mo. 30 peraso ulit yan. 30.
30.
Oo. 30 peraso. Ikaw na bahala dito.
Oo.
Balik ka na lang ulit. Tapos ito yung ano mo, plastic mo. Bulsa mo na lang. May lagayan ka ba?
Oh, meron. May bulsa ko rito.
Oo. Ito. Grabe, ang ganda ng shirt mo ah. Makulay.
Yun nga yun.
Oo. Wala, sana dire-diretso.
Oo.
Ang mga buddy, si Kuya Jonathan, ito lang yung alam natin pwedeng maitulong natin kay Kuya Jonathan para at least kahit paano magdire-diretso. Pero ano yan, sunod yan.
Oo.
Marami na. Alam mo naman yan eh, bag. Kung ano yan mo, Kuya Jo ah, kung sino yung mabili.
Oo.
Kung saan dyan yung mabili. Kasi iba-iba yan eh. Kung may bibili sa'yo, papakita mo, di ba? Bubuksan mo, papakita mo. Pili po kayo. May turon, may karukoko.
Tag 10 lang.
O, kung ano yung unang maubos diyan. Para ano. Hindi ko na iniba yung presyo para sa 10. Pero ikaw nga, bahala ka kung 10 pesos yun mga buddy.
Kaya pala. 10 pesos pala.
Kung gusto mong gawing 12,
Hindi mama eh. May tagal yan.
10 talaga. O, 10 lang talaga.
Oo, matagal yan.
Pero ano, Kuya Joe, sabihin ko sa'yo, wag yung sa mga kakilala mo lang lagi yung bibentahan mo kasi hindi naman sila araw-araw bibili sa'yo.
Sabi nga niya wakiwa. Oo.
Siyempre, magbenta ka pa rin doon sa mga madadaanan mo, no?
O, sa ibang tao.
Kaya may mga tindahan, te. Kung hindi nila maubos, te, baka gusto mong bumili ng turon, may paninda po ako. Kahit dyan sa inyo, ikot-ikot ka dyan sa inyo. Kasi kung si Kuya Renji lang ulit lagi, si ate ano, eh, mananawa din sila, di ba?
Jenny.
Mananawa din sila.
Ayan.
Tsaka, hindi ka kikita ng mas malaki kung sila lang lagi.
Oo.
Dapat magkaroon ka ng iba-ibang suki.
Oh, iba-iba.
Oo, para mas madami. Sunod, dadamihan natin. Na, ano pa lang naman yan eh, kumbaga practice.
Oo.
Yan, so ayan, mga buddy. Mabigat ba? Ay, check na natin.
Gang lang.
Check na natin, baka, di ba maano?
Hindi naman.
Hindi naman no. Baka masayang yung pagod mo.
Sabi nga ni LP, baka maano eh.
Oo.
Gang naman.
Magaan lang no. Oh, so yan. Pwede na yan.
Anong oras na ba?
Yung oras natin mga buddy ay...
Para sakto.
Oh, pagdating mo dun, sakto yun. Mag alas 2.
Ayan, okay na yan.
Sakto, sakto. Mag alas 3, merienda. So, good luck, Kuya Jo.
Sige.
Eh, salamat po sa lahat na sumusuporta kay Kuya Jonathan. Sana sikapin natin na may pagpatuloy niyan mga buddy para ano, magtuloy-tuloy. Gusto mo ba ano? Kasi ang balak ko kasi mga buddy, ang balak ni Mrs. di ba magde-December na, mga leche plan, alam mo 'yun?
Masarap yun, mahal yun.
Oo. Eh, pwede mo naman ano, baka
Masarap, mabibili yun kasi masarap yun eh.
oo, kaya mo 'yun magbenta.
Magkano kaya yun?
Hindi, ang benta kasi nila Mrs. 100 isang gano'n, isang box na gano'n. Leche plan.
Oo, sige.
O, sa 100, yung tubo pa rin, hindi namin kukunin sa'yo. Kumbaga parang tutulungan mo lang kaming magtinda. Pero yung tubo sa'yo pa rin.
O yun. Yun, masarap yun. Mabibili yun.
Tsaka yun, pwede mong ibalik sa akin kasi nga may rep naman, pwede natin i-rep.
O yun, pwede yun.
Leche plan, ube, ayan, yung mga tawag yung Graham.
Plan. Sige. O yung Graham.
O, diba? Salamat kay Ma'am Ann, salamat po sa pagbigay ng ano, ng idea. Mas okay yun, di ba?
O, pwede yun.
O, pang ano, pang tsaka pwede mo yung ano, kunyari, gusto mong umorder sa akin ng ano, leche plan o kaya Graham.
Bili yun, masarap yun.
Tapos, pag umuo siya, is, ay paano pa pala, hindi mo maisusulat. Ay, bibigyan kita ng ano, bibigyan kita ng booklet.
O.
Tapos, isulat mo dito yung order mo, te. Tapos, yun, babasahin ko kung anong order niya, kung leche plan o kaya kung anong Graham, ganun. Basta gagawa natin ng ano yan, paraan para makapagbenta ka yan. O kaya, gagawa na kami ng Graham, leche plan, idali mo na lang ulit sa ganyan, no? Tapos, ililibot-libot mo na lang ulit.
Dito.
Mas mahal yun, mas malaki kita mo doon.
Maganda nga lalagyan eh.
Oo. Marami akong ganyan sa bahay. Kasi nga nagtitinda naman talaga ako niyan, boss eh.
Kitang-kita pa nga eh.
Hindi rin <laughs> nakikita sa vlog. Nagtitinda kami niyan.
Kaya pala eh.
Oo. Nagtitinda kami talaga niyan. Yan yung ano namin, sideline namin. Kahit pa paano makatawid-tawid ba. Hindi naman tayo pwedeng magtambay-tambay lang. So ayun, ano mga buddy, baka sa susunod pakyawin niyo yung ano ni Kuya Jonathan, no? Mga paninda niya.
Sige.
So ayun, ingat ka kaibigan.
O, sige.
Ingat, ingat.
Maligo na ako.
Ayan oh, grabe, malinis ka na. Sa mga nagsasabing hindi naliligo si Kuya Jonathan, naligo na, yan, wala na yung puti-puti sa paa.
Ligo na, ligo na nga. Kita mo. Ligo na talaga yan.
Sana tuloy-tuloy ah.
Oo, tuloy-tuloy yan.
Wag yung isa, dalawang araw. Pero sabi ko nga, sabihin mo sa akin kung gusto mong pahinga.
Tuloy-tuloy yan. Oo.
Wala nang problema sa akin.
Linggo na lang ako magpahinga.
Yan mga buddy, ingat Kuya Jonathan ah.
Oo, ingat ako.
Oh, gaan lang na.
Kaya ko magang naman to eh.
Basta ingatan mo lang ha, baka matapon.
Oo, buti nga may dala eh. Oo, hindi yan. Hindi yan.
Ayan, oo.
Buti nga may dala eh. Kasi dati, naglalakad ako, walang dala eh.
Oo, kaysa sa wala, no? Oo, tama.
Sige.
Ingat, ingat.
Alright. Ingat kaibigan. Ayan mga buddy, si Kuya Jonathan. At maglalako na ulit. Salamat mga buddy sa walang sawang suporta. Sana magtuloy-tuloy mga buddy yung ginagawa natin kay Kuya Jonathan para sa ganung paraan matulungan natin siya mga buddy. Hindi naman agad malaki, di ba? Pero at least may bunga yung ginagawa niya at saka malaman niya na kailangan talagang pagsikapan para kumita. Lalo dito sa kalagayan namin mga buddy na wala naman kaming, di ba? So, dapat matutunan niya din talaga. At yun, nakikita naman natin yung progreso. Pero mahaba pa ang panahon mga buddy, maaaring mga sa susunod na araw hindi siya makapagtinda o mag-iba yung isip niya or hindi natin malalaman mga buddy. Pero ganoon pa man, ginawa natin yung part natin na makatulong sa kanya sa ganung paraan, eh, meron siyang idea. Pag gusto niya ulit-ulitin, yan, hindi naman namin siya pinipilit na magtinda mga buddy. Eh, sinuggest ko lang kung gusto niya para kumita siya at umuo naman siya. At yun, para kung sakaling ayaw niya sa susunod na araw o mga susunod na panahon, ayaw niya magbenta, okay lang. Pero at least, pag gusto niya ulit magbenta, meron siyang mapupuntahan at makukunan ng mga ganong product mga buddy. Tutulungan naman natin siya. Alright, hanggang sa muli mga buddy, mag-iingat po kayo palagi at God bless po. Salamat po sa walang sawang suporta.